Kamusta? Ako si Maria, at sa pagkakataong ito, nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwento na mula sa aking puso. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko nang magpadala ako ng message kay D J. Parang may kalabit sa dibdib ko na hindi ko kayang itulak palayo. Matagal ko na kasing iniiwasan ang mga ganitong usapan, pero bigla na lang umabot sa punto na hindi ko na kayang magtago. Sinimulan ko lang sa simpleng, kamusta, pero sa bawat letra, parang may bigat na sumasakop sa akin. Nagbalik ang lahat ng alaala, mga sakit, kaligayahan, at lahat ng hindi ko kayang sabihin ng harapan. Nasa harap ako ng computer nang matsyempohan ko si Dave. Hindi ko inaasahan na magkakausap pa kami. Matagal na kaming hindi nagkita, at kahit na nagsimula akong magpakasal, hindi ko pa rin matanggal sa isip ko siya. Siya yung tao na minsan mong iniwasan, pero laging bumabalik sa isip mo, parang may magnetic pull na hindi mo kayang labanan. Sinabi ko kay D J na may asawa na ako, pero parang mas naaalala ko pa yung mga moment namin ni Dave kaysa sa kung anong meron kami ni Marco. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may kinikilig pa ako. Alam kong hindi ko siya dapat isipin, pero hindi ko kayang ipaliwanag kung anong nangyayari sa katawan ko. Bawat letra na ipinadala ko, ramdam ko yung init na parang nagbabalik ang lahat ng nararamdaman ko. Hindi ko matanggal sa isip ko yung mga gabing magkasama kami, kung paanong bawat sandali ay punong-puno ng init at kilig. Tumatagos sa bawat sulok ng katawan ko, at kahit na may asawa na ako, parang andan pa rin siya, parang siya pa rin yung tanging gusto ko. Nandyan pa si Marco, ang asawa ko, na mabait naman, pero may mga bagay lang na hindi niya kayang ibigay sa akin. Hindi ko rin alam kung anong gusto ko, yung pamilya ko, o yung hindi ko kayang kalimutan na pagkatao ni Dave. Pero yung pagmamahal na nararamdaman ko, ramdam ko sa katawan ko, parang may mga sisingaw na hindi ko kayang pigilan. Hanggang sa ang tanong ko, D J, paano ko ba to tatapusin? Kasi baka magtuloy-tuloy, at hindi ko alam kung anong mangyayari kung susundan ko pa yung mga nararamdaman ko. Parang may kaba sa puso ko, hindi ko alam kung ano ang dapat gawin, pero sigurado akong hindi ko kayang magpatuloy ng ganito. May point ba na babalik na lang lahat ng nararamdaman mo sa isang tao kahit hindi na dapat? Sobrang kalituhan, pero minsan, hindi mo na kayang itulak papalayo. Hindi ko na alam kung ano ang tamang desisyon. Laging bumabalik si Dave sa aking isipan, at sa tuwing naaalala ko siya, ramdam ko yung sakit at saya. Kaya naman, tanong ko, D J, paano ko ba to tatapusin?
Ano ang dapat kong gawin? Bago ko naisip na magpadala ng mensahe kay D J, dumaan muna sa utak ko yung mga taon ng buhay ko. Si Dave, siya yung una kong minahal ng tapat. Wala akong kalaban-laban nung una kaming magkakilala. Yung mga araw na magkasama kami, parang walang katapusan. Tuwang-tuwa ako na siya lang, at hindi ko akalain na darating din ang panahon na lilisan siya. Hindi ko siya kayang kalimutan, kahit na ilang taon na ang lumipas. Naalala ko pa yung unang halik namin. Yung pakiramdam ng labi niyang dumikit sa labi ko, parang may electric na dumaan sa katawan ko. Yung mga gabing magkasama kami, hindi lang kami nag-uusap, nagbibigay kami ng init sa isa't isa. May mga gabing hindi ko na kayang kalimutan, yung mga oras na binubuksan niya ang puso ko, yung mga saglit na tawanan, at yung mga simpleng paghawak sa kamay ko na parang walang katapusan. Masaya ako nun, pero alam ko na hindi siya mag-stay. Ganyan talaga. Hindi ko pa rin alam kung anong nangyari, pero nung naghiwalay kami, parang nawasak ang buong mundo ko. Yung mga pader na itinayo ko para maging matatag, parang bumagsak lang nang hindi ko namamalayan. Yung mga luha ko, hindi na rin matigil. Nandyan si Dave, pero naisip ko, baka hindi kami para sa isa't isa. Naging magulo ang lahat, kaya iniwasan ko siya. Gusto kong mag-move on, maghanap ng ibang buhay. Tapos dumating si Marco. Si Marco, mabait, responsable, at maasikaso. Akala ko siya na yung magiging kaligayahan ko. Pero may mga bagay na hindi niya kayang ibigay, yung connection, yung chemistry, yung passion na matagal ko nang hinahanap. Nandyan si Marco, pero may parte ng puso ko na tila naiwang hindi buo. Hindi ko kayang ipaliwanag kung bakit, pero parang may kung anong nawawala, parang may kulang na hindi ko kayang punan. Alam ko na dapat akong magpatuloy, mag-move on, pero hindi ko maiwasan na mag-isip pa rin kay Dave. Para bang may konting bahagi ng puso ko na hindi kayang bitawan siya, kahit na patuloy akong naglalakad kasama si Marco. Gusto ko sanang kalimutan, pero paulit-ulit na bumabalik sa isipan ko. Hindi ko alam kung anong nangyari. Nagpakasal kami ni Marco, pero ang damdamin ko para kay Dave, hindi ko pa rin matanggal. Pwede ba talagang mag-move on? Pwede bang kalimutan yung pinakamalaking bahagi ng buhay mo na naging ikaw? Si Marco, oo, mabait siya at hindi ko siya pinapabayaan, pero yung pagmamahal ko kay Dave, hindi ko kayang alisin. Hindi ko alam kung tama ba ang desisyon ko na magpakasal kay Marco. Minsan, naiisip ko kung naghanap lang ako ng takas sa sakit na dulot ng mga alaala ni Dave. Pero paano kung kaya ko naman siyang mahalin, pero ang totoo, may hinahanap pa akong hindi kayang ibigay ng kahit sino. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Ang hirap, kung susundin ko pa ba ang pusong kumikirot para kay Dave o si Marco na may mga bagay na hindi kayang punan. Bawat hakbang ko, parang may tanong na hindi ko kayang sagutin. Gusto ko sanang mawala lahat ng ito, pero hindi ko alam kung paano.
Habang binabasa ko yung reply ni D J, parang may kumakabog na malakas sa dibdib ko. Parang may kalabit na hindi ko kayang tanggalin. Hindi ko inaasahan na ganun siya magsalita. Sabi niya, hindi ako nag-iisa sa mga pinagdadaanan ko. Marami raw ang nahulog sa ganitong sitwasyon, yung pagitan ng pagmamahal sa nakaraan at sa kasalukuyan. Na siya mismo, dumaan na rin sa ganitong pakiramdam. Parang may ginugol siyang oras para tunay na maintindihan ako, at sabay na hinamon niya ako na magpakatotoo. Magharap sa sarili ko at aminin kung anong nararamdaman ko. Alam ko, hindi ko kayang patagilid na lang ikaw ng mga tanong sa puso ko. Matagal ko na rin kasing tinatago ang mga ito, ayaw ko kasi ng gulo. Pero, habang pinapakinggan ko yung mga sinabi ni D J, parang may tinamaang matalim na katotohanan sa loob ko. Yung mga linggong nagdaan, hinahanap ko pa rin si Dave, kahit anong pilit ko kay Marco. Parang may bahagi ng puso ko na hindi kayang buo kung hindi ko papansinin si Dave. Sa bawat gabing magkasama kami ni Marco, naiisip ko siya. Minsan, hindi ko alam kung anong nangyayari, pero parang may tugtog na tumutunog sa utak ko, yung tunog ng mga gabing magkasama kami ni Dave, ng halakhak niya, ng mga yakap at halik na hindi ko kayang kalimutan. Sabi ni D J, hindi ko dapat takasan ang nararamdaman ko. Kung gusto kong maging buo, kung gusto ko talagang magpatuloy sa buhay, kailangan ko nang pumili. Sabi niya, ang tunay na pagmamahal ay hindi natatakot magpatawad sa sarili. Hindi mo matutukoy ang pagmamahal mo kay Marco kung hindi mo hahayaan ang sarili mong mag-heal mula kay Dave. Para akong tinamaan ng kidlat. May sense siya, pero paano ko tatanggapin na natapos na yon? Na si Dave ay isang kabanata na hindi na dapat balikan. Ngunit ang masakit, ang init na nararamdaman ko sa puso ko, yung kagustuhan ko kay Dave, parang hindi natatapos. Parang may gumugulo sa katawan ko, may init na hindi ko kayang itulak palayo. Si Marco, mahal ko rin siya, pero hindi ko kayang ipaliwanag yung init na nararamdaman ko tuwing naiisip ko si Dave. Minsan, gusto ko siyang balikan. Hindi ko kayang kalimutan. Ngayon, pinipilit kong magsalita ng buo sa harap ng salamin. Sinabi ni D J na kailangan ko nang gawin yung tamang hakbang, kahit masakit. Kailangan ko bang magsimula ng panibago? Pwede bang maging buo ako kung tatanggapin ko na ang pagkatalo ng nakaraan ko? Pwede bang mag-move on nang hindi ka lumingon sa mga nagdaan? Kung pipiliin ko si Marco, paano ko tatanggapin yung mga parte ng sarili ko na natira kay Dave? Ang hirap, ang sakit, pero siguro, kailangan ko na rin magdesisyon. Si D J, hindi niya ako tinulungan para magdesisyon, pero binigyan niya ako ng lakas para tanungin ang sarili ko, ano ba talaga ang gusto ko? Ano ang magpapasaya sa akin? At yun ang hindi ko kayang sagutin pa. Ang mga sumunod na linggo, ramdam ko na parang may bigat na nakatambak sa dibdib ko. Si Marco, halata na may nararamdaman siyang iba. Yung mga tanong niya, yung mga simpleng tingin, parang alam niyang may nangyayari sa akin.
Hindi ko kayang itago sa kanya, pero hindi ko rin kayang aminin yung buong katotohanan. Parang may pader na unti-unting tumataas sa pagitan namin, at hindi ko alam kung paano ko babangon mula dito. Si Marco, siya yung asawa ko, siya yung tao na pinili ko para magsimula ng bagong buhay, pero si Dave. Si Dave, hindi ko pa rin kayang i-let go. Minsan, iniisip ko na baka ako lang yung may problema. Kung magkausap kami ni Marco, para kaming magkaibang tao. Parang hindi na kami yung dating magkasundo, yung magka-text lang at masaya. Ngayon, ang init ng bawat conversation, ang bawat tanong niya ay may kasamang alinlangan. Para kaming dalawang estranghero na nagtutulungan lang sa mga simpleng bagay. Nandyan siya, andyan ako, pero hindi pa rin tayo buo. Tapos, isang araw, dumating yung message ni Dave. Puno ng pangako, puno ng katanungan, at hindi ko matanggal sa isip ko. Hindi ko alam kung anong gustong mangyari ni Dave, kung gusto ba niyang magbalik loob o magbigay lang ng closure sa amin. Pero kahit anong mangyari, sa bawat letra na ipinadala ko, parang may nararamdaman akong muling pagdapo ng mga alaala. Yung mga gabi na magkasama kami, mga halik, mga pagtawa, mga gabing parang walang hanggan. Hindi ko na alam kung paano ko haharapin ito. Si Marco, nandyan siya, pero may puwang na hindi ko kayang punan. Si Dave, andyan siya, nagbabalik, at ang nararamdaman ko sa kanya parang lumalakas na parang dati. Ang masakit, hindi ko na matanggal yung mga alaala. Si Marco, siya yung pinili ko, pero si Dave, siya yung hindi ko kayang pakawalan. Hindi ko alam kung ang emotional affair ko kay Dave ay mas masakit kaysa sa isang pisikal na pagtataksil. Dahil yung nararamdaman ko para sa kanya, yun ay buo, tulad ng isang lihim na hindi kayang itago. Ang hirap magtago, ang hirap magpanggap na okay pa kami ni Marco, na hindi ko na naaalala si Dave, pero hindi ko na kayang pigilan. Ang masakit, hindi ko kayang takasan. Hindi ko kayang makaalis sa isang relasyon habang may bahagi pa ng puso ko na umiiyak sa nakaraan. Ang dami kong tanong sa sarili ko, bakit nga ba ako nagpakasal kay Marco kung hindi ko kayang bitawan si Dave? Pwede ba talagang magpatuloy ng ganito? Pwede ba akong magtuloy-tuloy sa buhay ko nang hindi binabaliw ng mga nakaraan? Kung aalisin ko si Dave, magagawa ko bang magpatawad sa sarili ko? Minsan, gusto ko na lang magsabi ng totoo, pero natatakot akong mawala ang lahat ng meron kami ni Marco. Sobrang dilim na, hindi ko na alam kung anong susunod. Ang mga pagkakataong ganito, parang tinutulungan ko ang sarili ko na magdesisyon, pero alam ko na kahit anong gawin ko, ang bawat desisyon ay may kabuntot na sakit. Kaya't ang tanong ko sa sarili ko, hanggang kailan ko ba kayang tiisin ito? Minsan, kailangan mo lang talagang mag-isa, mag-isip, at magmuni-muni.
Dumaan ang mga araw na naglalaro sa isip ko yung mga nangyari, yung mga gabing magkasama kami ni Dave, yung mga pangako, yung mga simpleng halakhak na parang wala nang bukas. Minsan, naiisip ko, baka kaya ako hindi makamove on kay Dave ay dahil yun na yata yung pinakamalakas na pagmamahal na naramdaman ko. Yung love na yun, yung passion, sobrang intense. Yung pakiramdam ko na parang kami lang sa mundo. Pero, ang tanong ko ngayon, yun na ba talaga yun? Ang tanong ko, si Dave ba talaga ang dahilan ng lahat ng ito o baka naman ako lang ang hindi kayang mag-let go ng isang love story na sobrang lalim at masakit? Si Marco, mabait siya, at oo, mahal ko siya. Pero may mga moments na naiisip ko, tama ba na magpakasal ako sa kanya? Hindi ba ako nagmamadali lang? Si Marco, siya yung stable, siya yung nagbibigay ng seguridad, siya yung hindi ko kinailangang magtago o magpanggap. Pero parang may kulang, o baka naman hindi ko lang makita. Siguro nga, gusto ko lang ng stability. Gusto ko lang ng buhay na hindi magulo, hindi masakit. Pero, kung totoo ang pagmamahal ko kay Marco, bakit kaya hindi ko kayang ipaliwanag na buo ako sa kanya? Baka ang pagmamahal ko kay Dave ay hindi ko kayang kalimutan kasi siya yung unang magpakita ng love na hindi ko naranasan sa iba. Baka siya yung first love na hindi ko kayang balewalain at hindi ko kayang bitawan. Sana, hindi ako nagkamali. Sana, hindi ko pinili si Marco para lang takasan ang mga pagkatalo at kalungkutan ko. Pero ang masakit, kaya ko bang magsimula ng buo kay Marco kung ang puso ko, kalahati pa rin ay kay Dave? Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag kay Marco kung sakaling matutunan niyang mag-isa lang ako sa mga gabing magkasama kami. May mga gabi kasi na andyan siya, pero parang may bahagi sa akin na nawawala, may bahagi na hindi kayang punan. Ngayon ko lang na-realize na, kahit hindi kami nagkita ni Dave sa loob ng ilang taon, kahit hindi kami nagkaroon ng pisikal na relasyon, ang emotional affair ko sa kanya ay mas masakit. Masakit dahil iniwasan ko siya, pero hindi ko kayang tanggapin na mas may silbi siya sa buhay ko kaysa kay Marco. Hindi ko kayang itago yung mga nararamdaman ko kay Dave. Nandyan siya sa bawat sulok ng buhay ko, at kahit ilang taon na ang nakaraan, hindi ko kayang alisin siya sa aking isipan. Hindi ko na kayang patagilid na lang magpanggap na okay lang. Hindi ko kayang ipagpatuloy ang buhay na parang walang nangyaring magulo, parang walang naging epekto ang mga nararamdaman ko. Alam ko na kaya ko nang magdesisyon. Kasi, kung patuloy akong magtatago ng feelings ko, hindi ko matutulungan si Marco, hindi ko matutulungan ang sarili ko. Si Marco, kung pipiliin ko siya, ay kailangan ko siyang mahalin ng tapat, ng walang pag-aalinlangan, at ng buong puso. Kailangan ko nang tapusin yung pagkagapos ko kay Dave. Kaya ko bang gawin yun? Kaya ko bang makapag-move on, at masaktan sa proseso, pero magpatuloy na buo? Hindi ko alam kung ano ang susunod na hakbang. Pero alam ko, ang pinakamahalaga ngayon ay ang makita ang sarili ko at matutunang magpatawad sa sarili ko.
Hindi ko na kayang magtago pa. Hindi ko kayang magpatuloy na parang wala akong ginagawang mali. Naisip ko, ang una kong dapat gawin ay harapin si Marco. Hindi ko kayang magpatuloy sa ganitong setup na may pader kami sa pagitan namin. Hindi ko kayang magpanggap na okay lang, na hindi ko nararamdaman ang sakit sa dibdib ko. Alam kong siya, ramdam din niya. Hindi ko na kayang magtago. Gusto ko ng pagbabago, pero alam ko na hindi ko kayang baguhin ang lahat ng mag-isa. Nag-usap kami, at alam ko, hindi madali para sa kanya. Hindi ko kayang makita ang sakit sa mata ni Marco habang nagsasabi ako ng totoo. Pero, kailangan ko. Kailangan niyang malaman kung anong nangyayari sa akin, kung bakit ako ganito, kung bakit hindi ko na kayang magbukas sa kanya. Marco, hindi kita niloloko, pero may mga bagay lang sa loob ko na hindi ko kayang ibukas sa'yo, sabi ko sa kanya habang nakatingin sa mga mata niya. May part of me na laging nandoon kay Dave. Hindi ko kayang kalimutan siya. Bumangon siya mula sa kinauupuan niya, tahimik lang siya. Hindi ko alam kung anong iniisip niya. Alam ko nasaktan siya, at hindi ko kayang panoorin siyang masaktan, pero hindi ko na kayang magpanggap na hindi ako may kasalanan. Inamin ko sa kanya na hindi ko kayang magsimula ng buo kung ang puso ko ay napuputol sa nakaraan. Kailangan ko siyang paalalahanan na mahal ko siya, pero may mga bahagi sa akin na hindi ko kayang ipaliwanag. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin niya, pero umupo siya at nagsalita ng mahinahon. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa atin, pero kung ito ang kailangan mo para maging buo, gagawin ko. Pero kailangan ko ng oras, Ella. Ang sakit, pero alam ko na ito ang simula ng pagpapatawad sa sarili ko. Hindi ko na kayang magpatuloy ng hindi hinaharap ang mga pagkakamali ko. Ngayon ko lang naisip na ang pinakamahalaga ay hindi lang yung pagmamahal ko kay Marco. Kailangan ko rin mahalin ang sarili ko at tanggapin na ang mga alalahanin at sakit ko ay hindi pwedeng iwasan. Kung gusto ko maging buo, kailangan kong mag-let go. Sinabi ko kay Marco na hindi ko kayang patagilid na lang magtago. Pinili ko siyang mahalin, pero kailangan ko ring tapusin yung nakaraan ko. So, natutunan ko na hindi basta-basta magtatagumpay ang isang relasyon kung may mga hindi pagkakaunawaan at hindi pagkakaresolve na nakatago sa puso. Kaya, nagdesisyon akong tapusin na ang lahat kay Dave. Wala na akong gustong gawin kundi mag-move on. Hindi ko na kayang maging may-ari ng nakaraan ko at sabay magsimula ng bagong buhay. Gusto ko ng closure, ng pagtanggap sa sarili ko at kay Marco. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa hinaharap, pero alam ko na kung may mga bagay na hindi ko kayang palampasin, may mga bagay na kailangan ko ring bitiwan para magpatuloy.
Hindi ko alam kung anong nangyari, pero sa araw na iyon, parang ang bigat ng bawat hakbang ko. Nandyan si Marco, nakatayo sa harap ko, ang mga mata niya puno ng galit at sakit. Hindi ko alam kung paano magsisimula, kung paano ko sasabihin yung lahat ng hinahanap niya. "Ella, ano ba talaga ang nangyayari?" tanong niya, at sa boses niyang iyon, nararamdaman ko yung pagka-frustrate niya. Alam kong matagal ko na siyang pinapalayo, pero hindi ko kayang aminin kung anong meron ako kay Dave. Tahimik lang ako, tumatagal ang saglit, pero ang bawat segundo, parang unti-unting gumuguho ang lahat ng meron kami ni Marco. Hindi ko kayang patagilid na lang magtago. Marco, hindi ko alam kung paano ko nasimulan ito. Hindi ko kayang itago na may parte ng puso ko na hindi pa rin kay Dave. Sinabi ko na lang lahat, pati yung mga takot ko, pati yung mga alinlangan ko. Natakot ako na baka mawala ako sa'yo, pero natakot din akong mawala kay Dave. Si Marco, hindi ko mawari kung galit na ba siya o nasaktan na. Nagtama ang mga mata namin, at naramdaman ko yung lahat ng bigat ng mga taon na iniwasan ko. "So, hindi mo pa rin kaya tapusin yun?" tanong niya. Hindi mo ba kayang magsabi ng totoo na ikaw na lang at ako ang dapat magpatuloy? Hindi ko kayang sagutin agad. Hindi ko kayang magsabi ng mga salitang matagal ko nang pinapalis sa utak ko. Sa lahat ng oras na yun, ako na rin yata ang pinakamalaking kalaban ko. Ako mismo ang nagtakda ng mga limitasyon, at ngayon, andyan si Marco, at ang mga mata niya, puno ng sakit na hindi ko kayang isalaysay. Ang nangyari na ito, hindi ko lang nasaktan si Marco. Nasaktan ko rin ang sarili ko. Pinili ko si Dave, kahit hindi ko pa rin alam kung anong meron kami. At ang pinakamasakit, iniiwasan ko si Marco, hindi ko na siya binigyan ng pagkakataon na mahalin ako ng buo. Hindi ko kayang patawarin ang sarili ko, Marco, sabi ko na lang, ang boses ko napuputol. Hindi ko kayang kalimutan ang lahat ng nararamdaman ko para kay Dave. Pero ngayon, hindi ko na kayang maging ganito. Hindi ko na kayang patagilid na lang magpanggap. Ella, sa boses ni Marco, nararamdaman ko ang kanyang pangungulila. Hindi ko alam kung paano ko ibabalik yung tiwala na nawala sa atin. Alam kong matagal na niyang nararamdaman na may nangyayari sa akin. Alam niyang may kulang sa aming dalawa, at hindi ko rin kayang itago na ang relasyon namin ay nabangkarote na. Hindi ko kayang itulak papalayo si Marco. Ang sakit, pero natutunan ko na ang bawat hakbang ko ay may kabuntot na pagbabayad. Ang emotional na pagtataksil ko kay Marco ay hindi matatawaran. Kung ang puso ko ay patuloy na maghihirap sa mga alaala ni Dave, pati na rin kay Marco, hindi ko alam kung paano ko siya babangon mula dito. Natutunan kong hindi ko na kayang patagilid na lang magpanggap. Ang bigat ng mga desisyon ko, at sa ngayon, hindi ko na alam kung anong dapat gawin.
Ngayon, alam ko na hindi ko lang nasaktan si Marco. Ang masakit, nasaktan ko rin ang sarili ko sa pagsisisi na hindi ko kayang iwaksi yung mga nararamdaman ko. Ibinigay ko na ang lahat sa kanya, pero sa kalagitnaan ng lahat ng ito, hindi ko pa rin kayang magdesisyon ng buo. Ngayon, halos ilang linggo na ang lumipas simula ng huling pag-uusap namin ni Marco. Medyo tahimik na ang lahat, at mas ramdam ko ngayon ang bigat ng mga desisyon na ginawa ko. Wala na akong ibang choice kundi tanggapin ang lahat ng nangyari, lahat ng nasaktan, at lahat ng mga pagkukulang. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unti kong nararamdaman na tumitibay na ako. Nandyan pa rin ang sakit, pero natutunan ko na, sa kabila ng lahat ng ito, kailangan ko na lang talagang tanggapin at mag-move on. Hindi ko na kayang balikan pa ang mga bagay na hindi ko kayang ayusin. Si Marco, mas nagpapakita na siya ng pag-unawa. Hindi ko na kayang gawing magaan ang lahat. Alam kong nasaktan ko siya, pero natutunan ko na hindi ko kayang maging makasarili. Kailangan ko siyang mahalin ng tapat, at hindi ko na kayang magpatuloy na may mga nararamdaman pa para kay Dave. Hindi ko na kayang ipagpatuloy na may mga tanong sa aking puso at isipan. Kailangan ko na talagang isara yung pinto ng nakaraan ko. Kung magmamahal ako, dapat buo, walang ibang iniisip kundi yung nararamdaman ko kay Marco. Kaya ngayon, natutunan ko na, kung gusto kong magpatuloy sa buhay na ito, kailangan ko munang mahalin ang sarili ko. Kailangan ko ng closure. Ang mga alaala ko kay Dave ay hindi ko na kayang dalhin pa sa hinaharap. Tama na. Hindi ko kayang magpatuloy na nagmumukhang buo, pero ang puso ko ay nakatago sa nakaraan. Hindi ko na kayang gawin yun sa sarili ko. Ngayon, alam ko na, para magpatuloy ako, kailangan ko lang talagang bitawan. Pinaubaya ko na kay Marco ang mga nararamdaman ko. Hindi ko na kayang maging makasarili pa. Natutunan ko na mas mahalaga ang tiwala at pagmamahal sa ating relasyon kaysa magdalawang isip. Hindi ko na kayang magsinungaling sa sarili ko, at hindi ko na kayang magsinungaling kay Marco. Kung magtutulungan kami at magmamahalan, dapat walang ibang pumapalit sa pagitan namin. Kung hindi ko kayang tanggapin ang sarili ko, hindi ko magagampanan ang pagiging asawa na dapat ko. Ngayon, sa bawat hakbang ko, hindi ko na kayang balikan si Dave. Hindi ko na kayang muling magpaikot sa sariling gulong na hindi ko alam kung saan magtatapos. Hindi ko na kayang magpanggap na ang mga bagay na nangyari noon ay hindi na nagkaroon ng epekto. Kailangan ko lang tanggapin at magpatuloy. Kung ano man ang mangyari sa amin ni Marco, o kung ano man ang magiging future ko, natutunan ko na ang tunay na kaligayahan ay hindi depende sa nakaraan. Hindi ko kayang kontrolin ang lahat, pero sa huli, ang tanging makikinabang sa lahat ng ito ay ako. Kailangan ko ng peace of mind. Kailangan ko ng closure. Kaya, sa ngayon, natutunan ko na para magpatuloy, kailangan ko muna tanggapin ang lahat ng nangyari. Wala nang aalis sa nakaraan, at walang magiging sagabal sa hinaharap.